Maituturing pa nga bang pagkain na tila basura ng kanilang ipinanlalaman tiyan? Dito naman sa Balut Tondo, nakilala namin si Nanay Melinda, fifty-eight years old. Oras na ng kanyang pag-iikot-ikot para manghingi ng sobrang kanin sa kanyang mga kapitbahay. Pero ang mga tira-tirang ito, hindi para sa aso, ito na ang magsisilbing pagkain ng kanilang pamilya.
Tao po. Uy. Ate, paano po ng kaunting kanin ninyo dyan na ano? Salamat po. Marie Rose, pahingi nga pong kanin lamig ninyo. Mm.
Ang mga kanin kanyang hinugasan at binilad sa araw. Pangangalakal din ng basura ang tanging kinabubuhay ni Nanay Melinda. Wala na raw kasi siyang katuwang nang pumanaw ang kanyang asawa noong two thousand nine. Ang iba niyang anak may sarili ng buhay. Samantala ang kanyang bunso at ang asawa niya, maging ang anak nila, nakatira sa kanya.
Sabi ko na lang po sa anak ko, magpasensya na lang kami kasi wala naman po kaming anong perang makikitang malaki-laki sa pag-ano ko. Sabi naman nila, okay lang yun ma sa akin. Okay lang daw.
Nang matuyo na ang kanin na kanyang binilad,
Hmm.
hinaluan niya ito ng asukal para raw matanggal ang masama ng lasa ng kanin.
Paano kasi karamihan sa mga ito ay panis na.
Pag wala po akong kinakain, nagluluto lang po ako nito. Para pang ano ko lang po na makakain lang po ako sa isang araw.
Kasi wala naman pang ano, mahina po minsan mangalakal, sir, walang gaanong maano sa basura. Yun lang po, nanghihingi po ako sa kanila. Sabi ko, mga kapitbahay, kakatok po ako, pahingi naman po ng kanin ninyong ano, panis na hindi naman masyado panis yung mga papag-anuhan pa po, ganyan.
Yung panis na kanin, ano yun? Paano nasasabi ng mga anak niyo pag ganun yung napapakain niyo sa kanila?
Hindi pa naman po masyadong ano, yung hindi lang po nila nakakain na, na ano, yun po ang binibigay sa amin. Pero ako po, pagka nakaano po ako ng panis, hinuhugasan ko pa po yun, sir. Tapos binibilad ko rin po sa araw, sir. Umiiyak na lang po sila, sir, eh. Kasi nga, sabi niya, "Mama, wala na kaming ano man, na, nagugutom na kami," sabi niya ganun. Sabi ko, mag, ano na lang tayo, magtiis-tiis.
Tanging yun lang ang tanghalian na pinagsaluhan nila ng kanyang manugang. Habang kumakain, hindi napigilan ni nanay ang maluha.
Kasi naalala ko minsan wala kaming pagkain, ganito lang yung kinakain namin. Minsan nagkakape na lang po ako, nagtitinapay, ganun ma'am, pag wala kaming pagkain.